Hello mga tol, papakita ko sa inyo yung fridge. So dito namin nilalagay yung mga leftover. Ayan.
Sana all.
And then ito mga tol, mga one day or two days, depende. Eh, itatapon na po siya. Then cycle po yung mga matitira, dyan lalagay. Then yan, ayan naman pala yung mga drinks namin dito. Ayan, may mga oranges, soft drinks. Ayan, iba-ibang mga soft drinks mga tol. Dito naman sa baba, ayan, may gatas. Maraming klase ng gatas. May soya milk, may ano, oat milk, mayroon ding almond milk.
Wow!
Dito naman yung mga juices, ayan, coconut water, cranberry, pineapple, apple, orange. So ikaw na talaga magko-control tol kung anong gusto mong gawin sa buhay mo. Joke, joke, joke. Hindi, I mean mga tol, pag andito ka nagtrabaho, kailangan alalay ka lang sa kain, saka sa mga iniinom mong drinks. So yun lang mga tol. So yan, napakita ko na pala sa inyo kung ano yung laman ng fridge na yon. So susunod ulit mga tol, papalo na rin and yon, stay positive.